Ma'am, ito nga pala yung sukli.
Ano to? Butones? Di ba sabi ko sa'yo, wag mo na ako suklian? Nagsukli ka nga. Itag 25 centavos naman to. Oh, sa'yo na yan.
Ma'am,
Ah, Miss Cashier, bayaran ko na ito.
Ma'am, 999 po ito.
Teka lang. Lovely, ikaw ba yan? Cashier ka dito? Grabe. Hindi ka ba kinakabahan sa kalagayan mo yan? Patapwan-tapwan ka pa nung high school. Tapos ngayon, cashier ka lang?
Oo, classmate, kasi hindi na kaya ng nanay at tatay ko na pag-aralin ako hanggang college.
At magkano ba yung damit na yan, ha? At para mabayaran ko na.
Mate, 999.
Alam mo, kanina ka pa meet ng meet. Pwede bang ma'am ang itawag mo sa akin? Makatawag kang meet, akala mo naman magkalibil tayo.
Ah, ma'am, 999 po.
Kung ito, 1,000. Pakibilisan mo ha. Susuotin ko pa yan sa Christmas party namin. At wag mo na akong suklian. Tip ko na sa'yo yan.
Ma'am, ito nga pala yung sukli.
Ano to? Butones? Di ba sabi ko sa'yo, wag mo na ako suklian? Nagsukli ka nga. Itag 25 centavos naman to. Oh, sa'yo na yan.
Ma'am, pera din po yan. At dito po sa store namin, mahalaga po yan.
Idi sa'yo na. Makaalis na nga.
O, bes, may pa-surprise si boss. Excited ng lahat.
Oo nga. Ano kaya yun?
Ah, ayun na pala oh. Magsasalita na si boss.
Merry Christmas sa inyong lahat. Hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Isa sa inyo ngayong gabi ang mag-uwi ng 50,000 pesos cash. Sa ating palaro, ang traditional na Bring Me. Ang pinakaunang magdala sa akin ng 25 centavos, ang siyang mag-uwi ng 50,000 pesos cash.
O, bes, ba't natulala ka dyan? Kumilos ka na, baka may 25 centavos din sa bulsa mo.
Wala eh.
Ma'am, ito nga pala yung sukli.
Ano to? Butones? Di ba sabi ko sa'yo, wag mo na ako suklian? Nagsukli ka nga. Itag 25 centavos naman to. Oh, sa'yo na yan.
<laughs> Magbilang ako hanggang 5. 5, 2, 1! Dahil walang nanalo, i-donate na lang natin ito sa charity.
Bes, sayang.